Bad trip. Sarap sana kumain ng pares sa Mister Pares sa Tagaytay. Kaso wala naman akong kasama. Sakto maulan. Wala, tulog na lang natin to. Bahala ka dyan, Madam Cherry. Tulog ko na lang to, ayaw mo samahan. At ngayong araw nga na to ay biglaan nga kami napabiyahe ng Tagaytay dahil nga nabalitaan namin ang Mister Pares ay may bago ng branch dito. At sakto nga ay nag-crave din kami sa mga bago nilang menu. Gaya na lang nitong kanilang crispy ulo na sa halagang nine hundred fifty pesos eh talaga namang napakasulit na dahil meron ka ng crispy ulo, bagnet, chicharon bulaklak, limang rice, limang egg, at syempre yung limang drinks. Take note, only rice at only soup na rin yan. O diba talagang napakasulit na. At kung medyo nagtitipid ka ay meron din sila ditong crispy pata. Nasa halagang seven hundred fifty pesos, eh talaga naman panalo na. Grabe, ito na yata yung pinakamalaki, pinakamalinis at pinaka-budget meal na nakainan ko dito sa may Tagaytay. At kung may dala naman kayong motor at sasakyan ay huwag kayong mag-alala. Grabe yung parkingan nila, eh talaga namang napakalaki rin talaga. At kaya naman talagang napadayo na rin kami talaga dito. At sakto din ay medyo malamig-lamig na rin ang panahon. Napakasarap humigop ng mainit na sabaw. Eto nga ang Mister Pares na located lang dito sa Barangay one two two, Crossing Mendez, Nasugbu Highway, Tagaytay City.
Okay mga kuys, ito na yung mga in-order natin. So ito nga yung kanilang crispy ulo, kanilang crispy pata. Ayan. Tapos yung kanilang pinagla- pinagmamalaking leg quarter na chicken. Ayan, napakalaki rin mga kuys. Tapos meron din sila dito sisig. At syempre yung kasama na itong kanilang crispy ulo ay meron na rin siyang limang itlog. Tapos meron na rin siyang kasamang unli rice na limang piraso. Tapos meron din siyang five soft drinks na kasama. So di ba napakasulit sa halagang nine hundred fifty pesos, matitikman nyo na tong crispy ulo na to. So paano mga kuys, tikman na natin to. Yan, lagyan natin ng sabaw. Yan oh. So mga kuys, natikman ko na tong pares nila kasi yung branch nila na isa sa may Timog, doon kami yung unang nag-content. So yan, tikman muna natin to kung may nagbago. Masarap pa rin talaga. So sabayan natin ng bagnet. Yan mga kuys ha, sa nine hundred fifty nyo may bagnet ng kasama. So tikman natin. Mm. Napaka-crispy. Napakalaki pa. Panalo. Hmm? Para ako nagmumukbang. Hmm. So tikman natin yung kanilang sisig. Tikman lang tayo ng konti.
Try natin kung babagay dito. Mm. Napakasarap mga napakasarap mga kuys. Tapos, syempre, pag dumayo kayo rito, mas maganda kung kasama nyo yung pamilya nyo, tropa nyo, para matikman nyo tong kanilang crispy ulo, tsaka itong kanilang ano, ah, crispy pata, ayan. Tapos kung naghahanap naman kayo ng dessert, meron din sila dito, ayan. Yung kanilang yema cake na ube, tapos chocolate, yan. Napaka-solid mga kuys. So ito na nga yung pinaka-final natin. Tignan natin kung crispy rin talaga yung ulo. Napakalaki na ito mga kuys, oh. Ayun, oh. Eh. Solid. Tikman na natin. Ah.
Grabe, ang sarap ng crispy pata mga kuys. So isa pa, kagat pa tayo ulit.
Nanaginip yata itong
Ari, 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 ari. Bakit?
Nanaginip ka.
Naginip ako? Crispy pata yung kinakain ko ah.
Ita ni sa inyo kinakagat mo.
Sakit nun.
Tuya yun. Sino yan?
Sakit. Kita mo pala yun.
Nananaginip.